Sinamahan ko nga pala si Papa Tampi para magpagawa ang kanyang bike. Dahil nga pala ay gagamitin niya ito papuntang Tagaytay. Ngayong araw nga pala ay na-miss nyo ba ako? Ako nga po pala ulit si Don David.
So, magandang umaga nga pala sa inyo, mga ka-Don David. For today's video, bibili tayo ng kadena kay Papa Tampi. Pag pwede ito ipalit doon, magpapalit kami ng kadena. Kasi tignan nyo naman, mga ka-Don David, kadena ko. Kalawang na din doon, dito, dito, dito. Tapos tumutunog na rin, mga ka-Don David. Pag nagbabike ako, biglang tumutunog. Ay, ano, mga ka-Don David, oh, tignan nyo. Kaya naman, mga ka-Don David, pupunta tayo doon sa pagawaan. Bago ang lahat, mga ka-Don David, papayos ko muna kay Papa Tampi ang brake hood. Kasi, mga ka-Don David, nagalaw, oh, tignan nyo. Ayun. Bumabalik ko na naman. Wait lang, mga ka-Don David, ah.
Dito nga pala, kukuhain ko ang tools para mabaklas na ang brake hoods ko. Dito nga pala, nagulat ako sa aking nakita.
Ang mga ka-Don David, ang daming ano, gagamba.
Bigla ko nga palang nakita ang mga baby na gagamba ni Papa Tampi na nagsikalat. After that nga pala, ayusin na natin si Lexi. Hindi na nga pala natin siya babaklasin at i-adjust na lang natin.
So ayan, mga ka-Don David, itatagilid natin medyo to kasi nakikita ko sa mga bikers.
Ang gagawin nga pala natin ay tatagilid natin medyo kasi nakikita ko yun sa mga fixie user.
Grabe, mga ka-Don David, ang hirap ayusin, kaya naman kay Papa Tampi na lang.
Si Papa Tampi na nga pala ang nagpihit ng tornilyo. Dahil nga pala ay bata pa lang ako at wala pa akong lakas. Dito nga pala ay pinapantay ko ang brake hood ko. So pantay nga pala siya kaya naman okay na yan. After that nga pala ay dumating na yung in-order ni Tampo na McDo.
Ako na lang daw, mga ka-Don David. Nanalo talaga kay Tampo.
Pagpasensyahan nyo na nga pala si Tampo dahil ganyan yan pag nagki-crave. Favorite niya kasi ay Jollibee at McDo. Dito nga pala ay nahiya siya sa camera. Buti nga pala ako, mga ka-Don David, sanay na. After that nga pala, mga ka-Don David, ay magpapagawa na kami ni Papa Tampi. Parang bulag nga pala dito si Papa Tampi dahil meron siyang salamin. Dito nga pala ay pinagmamasdan ko ang kanyang bike. Wala pa nga pala itong pangalan, kaya naman, mga ka-Don David, mag-suggest kayo. Gusto nga pala ni Papa Tampi ay medyo matapang na medyo cute. Kung ako nga pala ang magpapangalan, ang pangalan niya ay Burno. Sa wakas nga pala, mga ka-Don David, nandito na kami sa pagawaan. Dito nga pala ay tinatanong namin kung pwede ba ang kadena ko sa bike ni Papa Tampi. Para nga pala, mga ka-Don David, yung bago nga pala ay sa akin at yung luma naman ay kay Papa Tampi. O di ba, mga ka-Don David, mindset ba? Subalit, mga ka-Don David, hindi daw pwede. Dahil nga pala maikli daw ang aking kadena.
So ayan, mga ka-Don David, ayos na yung kadena ni Papa Tampi na kadena. Kaya naman tetestingin namin sa caps.
Tetestingin nga pala namin yung bike ni Papa Tampi dito sa cab. Parang meron nga palang problema ang kanyang manibela. Nakikita nyo nga pala mga kadon David, yung manibela niya ay umuga, kaya naman bumalik siya sa pagawaan. Ayun nga pala mga kadon David, medyo magastos si Papa Tampi, kaya naman paalam sa inyo, bukas ulit.